Aries, sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, kalma sa gitna ng gulo. Ngayong araw, hindi mo kailangan sumugod. Mas mahalaga ang paghinga at pag-iisip bago kumilos. Natututo kang hindi lahat ng laban ay kailangang harapin. Sa pagiging kalmado mo, mas malinaw mong nakikita ang tamang daan. Tahimik man ang paligid o magulo, ikaw pa rin ang may hawak ng sarili mong direksyon. Ngayon, ikaw ay hindi lang matapang, ikaw ay marunong magpigil. Taurus, sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, katahimikan na may lalim. Hindi ka palasigaw o palakibo, pero damang-dama ka ng mga taong malapit sa'yo. Sa araw na ito, mas pinipili mong makinig kaysa magsalita. May halaga ang bawat simpleng kilos mo. Kahit hindi mo ipakita, may ginagawa kang pagbabago. Ngayon, ikaw ay simpleng tahimik pero makapangyarihan. Gemini, sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, lakas ng loob sa gitna ng duda. Ngayong araw, maaaring may mga taong hindi sumasang-ayon sa iyo. Pero hindi ibig sabihin nito na mali ka. Sa gitna ng mga tanong at panghuhusga, pipiliin mong panindigan ang sarili mong tinig. Hindi mo kailangang laging patawanin ang iba. Ngayon, ikaw ay matatag sa kabila ng pangamba. Cancer, sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, buhay sa loob ng puso. Ngayong araw, mas lalalim ang nararamdaman mo. Minsan masaya, minsan malungkot. Pero sa bawat emosyon, natututo ka. Hindi mo tinatakasan ang lungkot, bagkus, hinaharap mo ito ng buong puso. Ikaw ay hindi lang sensitibo, ikaw ay matapang sa damdamin. Leo, sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, liwanag sa katahimikan. Sa gitna ng linggo, maaaring hindi ikaw ang sentro ng atensyon, at ayos lang iyon. Ngayon, pinipili mong suportahan ang iba at magliwanag mula sa likod. Ipinapakita mo na ang tunay na lider ay marunong ding makinig at maghintay. Ikaw ay hindi lang palaban, ikaw ay marunong magpakumbaba. Virgo, sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, maliit na bagay, malaking bunga. Ngayong araw, mapapansin mo ang mga detalye na hindi napapansin ng iba. Sa bawat ayos ng gamit, ayos ng salita, at tamang hakbang, gumagaan ang paligid. Ikaw ay hindi lang masinop, ikaw ang sekreto ng kaayusan.
Libra, sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, timbang ng ugnayan. Ngayong araw, mararamdaman mong ikaw ang tulay ng mga tao sa paligid mo. Pinag-aayos mo ang mga may hindi pagkakaintindihan. Sa simpleng ngiti, gumagaan ang pakiramdam ng iba. Ikaw ay hindi lang patas, ikaw ay bukal ng pagkakaunawaan. Scorpio. Huwebes. Sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, lihim na lakas. Tahimik kang gumagalaw ngayon. Hindi mo kailangang ipagsigawan ang ginagawa mo. Pero sa bawat tahimik na sandali, may matibay kang nilulutas, para sa sarili, para sa iba. Ikaw ay hindi lang matalino, ikaw ay matalino sa tamang oras. Sagittarius. Sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, sagot sa paglalakbay ng loob. Maaaring wala kang pinupuntahan sa labas ngayon, pero sa loob mo, may malalim kang nilalakbay. Mas iniisip mo ang mga tanong sa buhay at kung saan ka patungo. Ikaw ay hindi lang gala, ikaw ay manlalakbay ng kalooban. Capricorn. Sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, gawa, hindi salita. Ngayong araw, mas gusto mong magpakita sa gawa kaysa magsalita. Tahimik kang abala, pero alam mong ang resulta ay magsasalita para sa'yo. Ikaw ay hindi lang masipag, ikaw ay huwaran sa aksyon. Aquarius. Sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, sariling landas. Hindi mo kailangang sumunod sa uso ngayon. Ikaw ang gumagawa ng sariling daan, kahit hindi pa ito nauunawaan ng iba. Ikaw ay hindi lang kakaiba, ikaw ay paalala na ang mundo ay masaya dahil sa pagkakaiba-iba. Pisces. Sino ka ngayong Huwebes? Gabay ng kapalaran, tahimik na pangarap. Ngayong araw, mas lumalalim ang imahinasyon mo. Habang ang iba ay abala sa ingay, ikaw ay lumilikha sa katahimikan. Ikaw ay hindi lang mapangarapan, ikaw ay tahimik na manlilikha ng pag-asa.